Hmm. Ayun guys, talagang in-strike ka guys. Kitang kita yung talsik ng ano guys. Okay. Malaki to guys. Ah. Yan ang sinasabi kong magandang strike guys. Gusto ko. Yan, isa malaki to. Eh. Hindi ko na maubos yung line ko eh. Mm. Eh, halika. Tumigil na. Tumigil na siya guys. Tayo naman. Tayo naman. Siyab yung ano guys eh. Talsik yung tubig nung in-strike niya eh. Ah. Ah, sige. Malaki guys. Malaki siya. Dito sa batuhan. Ah. Ah. Dito ka, dito ka. Tignan mo guys oh. Hmm, grabe oh. Ah. Malaki to. Mabigat. Mabigat. Ah, buti lang guys, ang dala ko medium light talaga. Ayan oh. Ah, ah. Oo. Pinapagod mo ako ah. Adjust tayo ito guys oh. Dito tayo. Grabe ang pabigat niya. Ito lumutang guys. Lulutang din yan. Sana maganda ang pagkatama sa kanya para di makawala.
Naku, sa bato guys. Ito ka banda, huwag ka dyan. Ito ka, huwag ka sa bato. Naku. Ah, ito ka. Padala na siya. Yan na guys. Ano siya? Ano palutangin ko para makita ko siya. O, ayan guys, oh. Pumuputi na. Ayun na guys, oh. Ayun oh. Ang laki. Ah. Gilid na tama guys. Ayan na. Malaki. Ito guys, oh. Malaki guys. Malaki siya. Ayan. Woo! Dali talaga siya guys. Ito siya. Ah! <laughs> Guys, tignan yung tama oh. Oh. Ganda ng tama niya no. Sa palikpik tsaka dito sa ano, sa, sa tagiliran niya oh. Guys, malaki yan oh. Ah! Woo! Panalo. Panalo si Master Ely guys. So ayun guys, oh, panalo oh. Ganda ng tama guys oh. Huwag mo lang kawala. Grabe. Tama guys. Guys, tingnan laki. Panalo guys.